May mga salita ni Jesus na hindi tungkol sa pag-ibig kundi sa pagkakamatay. Bakit ang tagapagligtas ng mundo ay nagbigay ng mga detalyadong mapa para sa takbuhan? Anong nakita niya sa hinaharap na nag-udyok sa kanya na magbigay ng mga koordinadong huwag kalimutan? Sa loob ng 2,000 taon, ang mga Kristiyano ay nag-isip na ang mga babala ni Kristo ay tungkol lamang sa kaluluwa. Ngunit sa mga huling araw na ito, ang katotohanan ay lumalabas na parang kidlat sa madilim na kalangitan. Ang mga salitang binanggit niya sa bundok ng Olibo ay hindi mga metapora, kundi mga literal na instruction manual para sa survival. Ang bawat lugar na binanggit niya ay may geographicong coordinates na magliligtas o papatay sa milyon-milyong tao. Isipin mo ang isang general na nagpaplano ng retreat bago pa magsimula ang labanan. Ganyan si Jesus nang siya ay tumuro sa kanyang mga disipulo tungkol sa mga lugar na dapat iwasan. Hindi siya nagsalita bilang isang guro ng moralidad, kundi bilang isang military strategist na nakakita na ng buong blueprint ng katapusan. Ang Judea, ang mga malalaking syudad, at ang mga bundok. Lahat ay may specific na role sa final act ng kasaysayan ng sangkatauhan. Ngayon, sa panahong lahat ng teknolohiya ay handang i-monitor ang bawat kilos natin, ang mga ancient warnings na ito ay nagiging mas relevant kaysa kailanman. Ang mga satellite na nakakapag-track ng location mo, ang mga digital currency na kayang kontrolin ang bawat transaction mo, ang mga AI system na nakakakilala sa mukha mo, lahat ng ito ay nagko-converge sa isang punto. Ang mga tool para sa ultimate surveillance ay nandito na, at ang mga lugar na dapat iwasan ay nagiging mas clear. Pero ang pinakanakatatakot na katotohanan ay hindi ang mga teknolohiya kundi ang mga tao na hindi naghahanda. Habang ang mundo ay nagsasaya sa modernong conveniences, ang isang generation ay lumalaki na hindi aware sa storm na paparating. Ang mga koordinadong ibinigay ni Jesus ay hindi para sa mga matatag na Kristiyano lamang. Ito ay para sa lahat ng may tainga na makakarinig sa ultimate warning na mula sa Diyos mismo. Ang unang geographic warning ni Jesus ay tumugon sa tanong ng kanyang mga disipulo tungkol sa destruction ng templo. Hindi lamang spiritual destruction ang tinutukoy niya, kundi literal na physical evacuation. Nang sabihin niya na kapag nakita ninyo ang abomination of desolation na nakatayo sa banal na lugar, hindi metaphor ang ginagamit niya, kundi precise coordinates. Ang Jerusalem at buong Judea ay magiging death trap para sa mga hindi makinig. Tingnan natin ang historical context na ito sa pamamagitan ng mata ng first century Jews. Ang Jerusalem ay hindi lamang syudad para sa kanila. Ito ang center ng kanilang universe, ang lugar kung saan nakatira ang Diyos sa templo. Pero si Jesus ay nagsabi na iwanan ito.
Isipin mo ang shock ng mga nakinig sa kanya. Parang sinasabi na iwanan ang sariling nanay sa gitna ng sunog. Ang psychological impact ng command na ito ay hindi maiintindihan ng mga modernong tao na hindi nakaranas ng temple worship. Ang Daniel ay naunang nakita ang bisyon na ito, ang prince na darating na maglalagay ng abomination sa holy place. Pero si Jesus ay nag-add ng survival manual sa prophecy na ito. Huwag bumaba mula sa bubong para kunin ang mga gamit sa bahay. Huwag bumalik mula sa bukid para kunin ang coat. Ang bawat detalye ay may dahilan. Kapag nagsimula na ang final persecution, ang bawat segundo ay magiging life or death decision. Walang oras para sa sentimentality o material attachments. Ang mga malalaking syudad ngayon ay may millions ng tao na nakatira sa vertical cities, mga skyscraper na parang modern Tower of Babel. Pero sa Revelation, nakita ni John ang Babylon the Great na babagsak sa isang oras. Ang interconnected global economy na nagbibigay sa atin ng convenience ngayon ay magiging ang weakness natin sa huli. Kapag ang digital financial system ay na-hack o na-control, ang mga nasa urban centers ay magiging trapped. Walang pagkain, walang tubig, walang means ng escape dahil lahat ay dependent sa electronic systems. Se isso já te deixou intrigado, se inscreve no canal. Ainda tem muito mais oculto nessa história que você precisa descobrir. Ang mga bunkers na ginagawa ng mga mayayaman ngayon ay hindi magiging sapat kapag dating ng supernatural judgment. Ang mga koordinadong ibinigay ni Jesus ay hindi para sa physical preparation lamang, kundi para sa spiritual discernment na magiging kailangan para makita kung kailan ang tamang oras para tumakas. Ang turning point ay darating sa form ng isang tao na magpapakilala bilang Messiah, pero maglalagay ng sariling image sa loob ng rebuilt temple. Ang moment na iyon ay magiging signal para sa greatest evacuation sa history ng mundo. Hindi ito tulad ng mga war evacuation na nakita na natin. Ito ay spiritual war na may physical consequences na hindi maiiwasan ng kahit sino. Ang Antichrist ay hindi darating bilang demonic-looking creature na madaling ma-identify. Magpapakilala siya bilang peacebringer, problem solver ng lahat ng global crisis. Maghahatid siya ng solution sa climate change, sa economic collapse, sa food shortage, lahat ng mga bagay na kinakatakutan ngayon ng humanity. Pero ang price ng peace na iyon ay worship, at ang center ng worship na iyon ay ang image niya sa third temple na itatayo sa Jerusalem. Doon magsisimula ang ultimate deception. Ang mga Hudyo na naghihintay pa rin ng kanilang Messiah ay magiging una sa matatali sa deception na ito.
Magsasaya sila na finally may leader na magre-restore ng temple worship at magdadala ng peace sa Middle East. Pero ang mga tunay na follower ni Jesus ay makakakita ng abomination, ang moment na ang isang mortal man ay magde-declare na siya ay God at dapat sambahin ng buong mundo. Doon magsisimula ang greatest persecution ng Christians sa history. Ang mga modernong surveillance technology ay magiging weapon ng system na ito. Ang facial recognition, biometric scanning, digital currency, social credit scores, lahat ng ito ay magko-converge sa isang beast system na magkokontrol ng bawat aspeto ng human life. Hindi ka makakabili, hindi ka makakabenta, hindi ka makakalabas ng bahay mo kung hindi mo tatanggapin ang mark ng beast. Ang mga city centers ay magiging monitoring hubs kung saan walang makakatago. Dito magmanifest ang wisdom ng geographic warnings ni Jesus. Ang Judea ay magiging epicenter ng persecution dahil doon ang seat ng false Christ. Ang mga malalaking syudad ay magiging control centers ng beast system. Ang mga bundok ay magiging hiding places para sa mga ayaw sumama sa worship ng abomination. Pero hindi lahat ng bundok ay safe. May mga specific na lugar na pinrepare ng Diyos para sa mga faithful at may mga lugar na magiging tomb para sa mga hindi nakikinig. Ang pinakamahirap na part ng tribulation ay hindi ang physical suffering kundi ang spiritual battle na mangyayari sa loob ng bawat tao. Makikita mo ang mga kaibigan mong tatanggap ng mark para lang makakuha ng pagkain para sa pamilya nila. Maririnig mo ang mga argumento na, "God will understand, kailangan namin ito para mabuhay." Pero ang mark na iyon ay hindi lamang tattoo o microchip. Ito ay spiritual seal na magse-separate forever sa isang tao mula sa God. Isipin mo ang internal struggle ng mga parent na may malnourished na anak. Nakikita nila na lahat ng kapitbahay nila ay kumukuha na ng mark at nakakabili na ng pagkain. Ang sistema ay sobrang organized na tila walang choice kundi sumama. Ang mga media ay mag-broadcast ng success stories, mga families na naging prosperous after makakuha ng mark, mga cities na naging peaceful dahil lahat ay compliant sa system. Ang pressure ay hindi lamang external, kundi psychological at emotional. Pero ang mga natatandaan ang mga geographic warnings ni Jesus ay may ibang perspective. Hindi sila titingin sa immediate comfort, kundi sa eternal consequence. Alam nila na ang temporary suffering sa wilderness ay mas maganda kaysa eternal damnation sa lake of fire. Ang faith na ito ay hindi intellectual kundi experiential. Kailangan mo nang nasubukan mo na ang God ay provider kahit sa impossible situations bago mo matrust ang promise niya na aalagaan ka niya sa desert. Ang mga lugar na pinoint ni Jesus bilang escape routes ay hindi random coordinates. Mga ito ay predetermined provision centers ng heaven. Tulad ng mana na nagbaba sa Israelites sa loob ng 40 years, may supernatural supply system na naghihintay sa mga susunod sa evacuation commands ni Christ.
Hindi lang food at water, pati protection mula sa mga demonic forces na magiging unleashed during ang tribulation period. Ang mga lugar na ito ay may spiritual barriers na hindi mapapasok ng mga servants ng Antichrist. Ang key sa spiritual survival ay ang memorization ng Word of God bago dumating ang crisis. Kapag wala ka ng access sa Bible, kapag lahat ng Christian content ay naban na sa internet, kapag ang mga churches ay naging underground na, ang mga verses na nakaimprinta sa memory mo ay magiging source ng strength mo. Ang Holy Spirit ay mag-remind sa iyo ng mga promises ni Jesus tungkol sa geographic protection at bibigyan ka niya ng discernment kung kailan exact na dapat tumakas at saan exact na dapat pumunta. Ang ultimate spiritual conflict ay magmanifest sa three-way battle. Ang beast system na nagdemand ng worship, ang remnant ng faithful na tumatakbo sa coordinates ni Jesus, at ang supernatural forces na mag-collide sa earth. Ang sky ay magiging battlefield kung saan makikita ng human eyes ang war between angels at demons. Hindi na metaphorical ang spiritual warfare, magiging literal na may physical manifestations na hindi maikakaila ng kahit sino. Sa gitna ng chaos, ang Antichrist ay magmobilize ng global military para habulin ang mga tumakas sa wilderness areas. Pero habang ang technology niya ay advanced, ang terrain na pinili ng God para sa protection ay may supernatural advantages. Ang mga bundok ay magkakaroon ng mga cave systems na hindi makikita ng satellite imagery. Ang mga desert areas ay magkakaroon ng oasis na hindi madetect ng thermal sensors. Ang mga forest regions ay magkakaroon ng natural barriers na magko-confuse sa mga GPS systems. Pero ang pinaka-critical na moment ay darating kapag ang mga faithful ay na-corner na at tila walang escape route na natitira. Dito magmanifest ang ultimate test ng faith. Kakayanin ba nilang i-trust pa rin ang coordinates ni Jesus kahit tila hopeless na ang situation? Ang mga survivor testimonies ay magsasabi ng miraculous interventions. Sudden fog na nag-blind sa mga pursuers, earthquake na nag-open ng escape routes, wild animals na nag-protect sa mga believers kontra sa soldiers. Ang signs sa heaven ay magiging unmistakable. Ang araw ay magiging dark, ang buwan ay magiging red bilang blood, ang mga stars ay mahuhulog sa earth. Pero hindi ito metaphorical language kundi actual astronomical events na magkakaroon ng direct impact sa Earth's climate at geography. Ang mga volcanic eruptions ay mag-trigger ng massive ashfall na mag-darken ang atmosphere. Ang meteoric showers ay mag-cause ng massive fires. Ang crustal displacement ay mag-reshape ng continents. Sa gitna ng global chaos, ang mga nasa God's wilderness refugees ay magiging witnesses sa dual provision, physical at spiritual. Makikita nila kung paano ang ravens ay magdadala ng food tulad kay Elijah.
Makikita nila kung paano ang tubig ay bubuwelo mula sa bato tulad kay Moses. Pero higit pa doon, makikita nila kung paano ang presence ng God ay magmanifest sa cloud by day at fire by night, tulad ng protection na naranasan ng Israel sa desert. Ang impossible ay magiging normal at ang miraculous ay magiging daily reality. Ang consequences ng geographic obedience ay magiging stark contrast sa mga pumili na magstay sa comfort zones nila. Ang mga cities na dating prosperous ay magiging ghost towns after ang economic collapse. Ang mga skyscrapers ay magiging monuments ng failed civilization. Ang mga shopping centers ay magiging refugee camps na walang supplies. Ang mga government buildings ay magiging fortresses para sa mga naging slaves ng system. Samantala, ang mga sumunod sa evacuation commands ni Jesus ay makakakita ng miracle provisions na mag-demonstrate ng God's faithfulness. Ang bread at fish na hindi nauubos, ang water springs na biglang lalabas sa dry ground, ang clothes na hindi masisira kahit gaano katagal ang paggamit. Ang bawat day ay magiging testimony na ang God na nag-provide sa Israelites sa wilderness ay pareho pa rin ngayon, faithful sa mga promises niya, at powerful enough na gumawa ng way kahit saan. Ang restoration process ay magsisimula habang nasa wilderness pa ang mga survivors. Hindi physical restoration kundi spiritual renewal na mag-prepare sa kanila para sa millennial kingdom. Ang mga pagkakaaway between denominations ay mawawala dahil lahat ay makikita nila na ang important ay obedience sa Word of God, hindi sa tradisyon ng tao. Ang pride at materialism ay ma-purge dahil makikita nila na ang God's provision ay mas reliable kaysa sa sarili nilang efforts. Ang mga bata na lumaki sa wilderness experience ay magiging foundation ng next generation na walang attachment sa fallen world system. Hindi sila matempt ng luxury kasi nakita nila na ang simplicity with God's presence ay mas fulfilling. Hindi sila magiging dependent sa technology kasi naranasan nila ang direct communion with heaven. Ang mga testimonies nila ay magiging foundation ng stories na ikukwento sa Millennial Kingdom. Ang biblical perspective sa tribulation period ay hindi doom and gloom kundi purification process. Ang world system na built on rebellion against God ay dapat matanggal para ma-establish ang kingdom of righteousness. Ang geographic warnings ni Jesus ay hindi punishment kundi protection, paraan para ma-preserve ang remnant na magiging seed ng righteous civilization. Ang mga lugar na pinili niya para sa refuge ay strategic positions para sa mga mag-witness sa second coming at mag-participate sa restoration ng earth. Ang prophetic timeline ay nag-align ngayon sa precise coordinates na ibinigay ni Jesus. Ang Israel ay naging nation ulit after 2,000 years. Impossible na nangyari noong 1948 pero predicted sa scripture. Ang Jerusalem ay naging capital nila ulit. Another impossible na nangyari noong 1967 pero predicted din. Ang Third Temple preparations ay ongoing na ngayon. Ang mga materials ay ready na. Ang priesthood ay trained na. Ang blueprints ay complete na.
Lahat ng pieces para sa abomination of desolation ay nandito na. Ang technology na kailangan para sa mark of the beast system ay nandito na rin. Ang quantum computers na kayang mag-process ng data ng buong world population simultaneously. Ang satellite networks na kayang mag-monitor ng bawat square meter ng Earth. Ang biometric systems na kayang mag-identify ng bawat tao sa planet. Ang digital currency infrastructure na kayang mag-control ng bawat financial transaction. Hindi na futuristic concept, current reality na ito. Ang global government structures ay nag-emerge na rin through international organizations. Ang United Nations, World Health Organization, World Economic Forum, International Monetary Fund. Lahat ng ito ay nagpa-promote ng unified global policies. Ang climate change agenda ay naging justification para sa global control. Ang pandemic responses ay naging testing ground para sa compliance systems. Ang stage ay set na para sa one world leader na mag-coordinate ng lahat ng systems na ito. Pero ang pinaka-significant na prophetic fulfillment ay ang restoration ng Hebrew language at Jewish culture sa Israel. Para ma-fulfill ang prophecy tungkol sa abomination sa temple, kailangan may functional Jewish nation na mag-ooperate ng temple worship. Kailangan din may generation ng Jews na makakakilala sa false Messiah bilang fraud. Ang spiritual awakening na nangyayari ngayon sa Israel ay preparation para sa 144,000 sealed servants na magiging witnesses during tribulation. Ang eschatological clock ay ticking na, at ang geographic coordinates na ibinigay ni Jesus ay naging emergency protocols para sa generation natin. Hindi na abstract prophecy, kundi practical instructions para sa mga makakakita ng abomination of desolation. Ang mga lugar na dangerous ay identified na: Judea, major cities, mountains na hindi protected ng God. Ang mga lugar na safe ay identified na din, wilderness areas na prepared ng heaven para sa remnant. Ang decision time ay nalapit na: mag-prepare spiritually para sa evacuation or mag-prepare physically para sa deception. Ang ultimate na katotohanan sa geographic warnings ni Jesus ay hindi tungkol sa lugar kundi sa puso ng tao na susunod sa instructions. Maaaring nandito ka sa safest na wilderness refuge, pero kung wala kang relationship sa God, hindi ka pa rin ma-protect. Maaaring nandoon ka sa most dangerous na city, pero kung totoo ang faith mo at handa ka mag-obey sa voice ng Holy Spirit, gagawan ka ng way ng God para maka-escape. Ang preparation na kailangan mo ngayon ay hindi stockpile ng supplies, kundi stockpile ng spiritual maturity. Matutuhan mo ba kung paano mag-fast para hindi ka dependent sa regular meals? Matutuhan mo ba kung paano mag-pray ng hours para ma-strengthen ang communication mo sa God? Matutuhan mo ba kung paano mag-discern ng voice ng Holy Spirit para malaman mo kung kailan exact na tumakbo? Ang mga skills na ito ay mas important kaysa survival training. Ang community na kasama mo ay mas important din kaysa ang place na pupuntahan mo. Ang mga believers na may shared commitment sa obedience at shared experience sa God's provision ay magiging spiritual family mo sa wilderness. Ang mga selfish na tao na nag-prepare ng individual bunkers ay magiging danger sa group dynamics. Ang mga pride na ayaw mag-submit sa spiritual authority ay magiging problems sa crisis situations. Pero ang pinaka-important na preparation ay ang personal relationship mo kay Jesus Christ. Hindi ka makakabase ng decision mo sa fear o sa logic. Dapat based sa intimate knowledge mo sa character ng God at sa trust mo sa faithfulness niya. Ang mga non-believers ay hindi makakasurvive sa tribulation hindi dahil wala silang supplies, kundi dahil wala silang spiritual foundation para ma-endure ang supernatural pressures na darating. Ang time ng decision ay nandito na. Ang coordinates ni Jesus ay hindi suggestion kundi commands. Ang geographic warnings ay hindi options kundi requirements para sa survival. Curte, compartilha e se inscreve. Ainda temos muitas verdades ocultas para revelar. Ang tanong ay hindi kung mangyayari ba ito. Ang tanong ay kung ready ka ba.